What's up mga kabulot? So good afternoon, good evening. So time check tayo is now already 6:19 in the evening. So paggabi na. So mga kabulot, ipapakita ko lang sa iyo may bagong dumating na deliver from Axor Philippines. So ito po yung in-order natin para sa mga customer natin. So ito mga kabulot ha, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang dumating na Axor helmet. Okay? Ito. Okay. Ayun mga kabulot oh. Yan ang glossy white. So, napakaganda ng glossy white mga kabulot oh. Ayan oh. So, makikita nyo dito ang pagka-glossy niya. Sobrang kintab. Ayan oh. Ang ganda ng glossy niya mga kabulot. At bagay ito sa mga may PCX na white na may click na white na version 2 na may pulang-pula. So, kung kayo ay mahilig kayo sa combination sa full color combination sa inyong motor at saka sa inyong helmet. Ito mga kabulot, ang ganda. Okay? So mga kabulot, ito po yung isa sa ating in-order na request ng customer talaga dahil ibabagay daw niya doon sa isa niyang motor na motor niya na kulay gray. So umorder tayo ng gray sa Axor Philippines. So ito, makita ko sa inyo. Ayan mga kabulot, yung Axor na kulay gray. Oh. Super ganda din ng ano, ng kulay. Glossy to mga kabulot ha, glossy. Super ganda rin, oh. Oh. Angas din ng gray nila. Glossy to. Oh. Ayun, kung palapitan natin, may pakita-kintab pa yan, oh. Diba? Ganda nito. Simple lang spoiler niya sa likod. Pabilog. Ayan, oh. O, di ba? Si Axor Philippines mga kabulot, may isang helmet na limited edition lang. So, ito ay tinatawag nila Black Panther. So, ito ay nagkakahalaga ng 4.5. 4.5 ito mga kabulot, pero may discount to. May bibigyan ko kayo ng discount dito mga kabulot. So, ito ay Black Panther is limited edition. Papakita ko sa inyo mga kabulot. Ayan, oh, ito yung tinatawag niya ng Black Panther mga kabulot. Black Panther. Bakit? So, makikita nyo. Pusa yan, pusa. Ganda ng ano. So mahilig ng mga maraming decals. Yan, bagay sa inyo. Alam nyo ba, ang unang nabili nito, yung isa nito, nabili na rin. Kaya nag-request tayo ng isa pang Black Panther para naman makita ng mga ating customers at mga viewers na gaano kaganda ang action naka simple lang ito tatak ito. Pero yung decals sa yung pinakakuan decals niya, yung talagang yung decals, sobrang ganda oh. Tingnan mo. Oh. Ganda na paggawa ito. Tapos dito sa likod mga kabulot, ay kikita nyo, ayun oh, merong mata, diba? Na Black Panther. So alright, ano bang hinihintay nyo? So mga kabulot, bisitahin nyo ang San David Moto Supply here in C5 Service Road, Taguig, Kambingan, Palat. Let's go! Geng geng!